Everything you taught me from day one, I always remember. Everything working, baby. Everything working. Good. Hey, Floyd, be careful. I got you. Okay. All right, baby. I beat your mother that motherfucker.
Come on, come on.
You weren't at the fight, so I ain't gonna be something at the trainer. You weren't
Ano nga ba ang nagdulot sa mga tagpong ito sa pagitan ni Floyd Mayweather Jr. at ang kanyang ama?
Dude, this is my trainer right here.
Bakit ba niya tinatanggi na ang kanyang ama ang nagsanay sa kanya sa boxing?
Put me out, mother. Put me out.
Tuluyan na ba niyang itinakwil ang kanyang ama? Nagsimula ang kanilang away nang pumunta ang ama ni Mayweather sa gym habang nagtitraining ito. Nagsimula ang kanilang pagtatalo dahil sa naitulong daw ng ama ni Mayweather sa anak nito kaya ito naging undefeated.
Our training camp is okay.
You was undefeated when you started with your daddy.
Ang ama daw ni Mayweather ang naghubog sa kanya noong hindi pa siya kilala kaya gano'n na lang ito kagaling. Sagot naman ni Mayweather na hindi ito totoo dahil noong mga panahon na yon ay nakakulong ang kanyang ama.
You can't train nobody when you're locked up. You can't train nobody when you're locked up.
Hindi daw posible ang sinasabi ng kanyang ama dahil maliit pa lang si Floyd ay nakakulong na ito. Ano nga ba ang istorya ng ama nito na si Floyd Mayweather Sr.? Ang ama nito ay dating boksingero, may record na 28 wins, 8 talo at isang draw. 18 sa kanyang panalo ay sa pamamagitan ng knockout. At isa din sa di malilimutan nitong talo ay nakuha nito laban kay Sugar Ray Leonard noong 1978.
Martin Tabor is giving him a standing 8 count.
Matagumpay man ang karera nito sa boxing, sobrang gulo naman ang pamilyang binuo nito. Ang asawa nito ay adik sa pinagbabawal na gamot at siya naman ay laging nakakahanap ng gulo. Ang kanilang tahanan nga na ito ay hindi mo nanaisin na mapabilang. Isang araw nga ay nagkaroon ng alitan sa pamilya nito habang karga ng kanyang ama ang baby pa lamang na si Mayweather Jr. Nabaril si Mayweather Sr. sa kanyang binti. Sabi nga ni Mayweather Jr. sa isang interview, kinalakihan na daw nito ang gantong mga pagtatagpo sa kanilang pamilya. Kabi-kabilang away pamilya na humahantong pa sa paggamit ng dahas. Nakita na daw nito ang lahat ng gulong pwedeng mangyari sa isang pamilya. Nasa lahi na ng Mayweather ang pagbaboxing. Kaya bata pa lamang si Mayweather Jr., tinitrain na ito ng kanyang ama at tiyuhin na si Roger Mayweather. At noong 16 na si Mayweather Jr., nasangkot na naman ang ama nito sa isang kaso na may kinalaman sa droga. Kinakailangan nitong makulong ng 5.5 taon at maiwan ang kanyang anak na bata pa lamang. Walang magawa itong si Mayweather Jr. kundi kumayod para sa sarili dahil sa pagkakakulong ng kanyang ama.
Habang lumalaki ito, ang kanyang tiyuhin na lang na si Roger ang nagpatuloy sa pagtitrain sa kanya. Si Roger Mayweather nga ang tinutukoy ni Floyd Jr. dito. Simula noong makulong ang ama nito, ito na ang tumutok sa kanyang pagtitraining. Kilala din itong si Roger Mayweather na isang mabangis na boksingero noong panahon nila ng kanyang kapatid na si Floyd Mayweather Sr. Ang nickname nga nito ay gaya ng kay Kobe Bryant na Black Mamba noong kasagsagan ng kanyang karera. Dahil na din umuusbong ang karera ni Floyd Mayweather Jr., iniwan na nito ang sarili nitong karera at tumutok sa paghuhubog sa pamangkin nito. Siya nga ang naging coach ni Floyd Mayweather Jr. simula 1996 hanggang sa makalabas ang ama nito sa kulungan noong 1998. Ngunit noong 2000 ay pinalitan din ni Floyd Jr. ang kanyang ama at binalik muli ang kanyang tiyuhin para mag-train sa kanya. Mas magaling nga daw ang kanyang tiyuhin at malayo daw ang agwat nito kung pagtitraining ang pag-uusapan. Dagdag pa ng mas batang Mayweather na wala daw nagtatagal na boksingero sa kanya.
Don't nobody want to be with you. Don't De La Hoya left you. De La Hoya don't want to be with you.
Dahil ayaw nito ang pamamaraan nito sa training na magagaling na daw ang mga boksingerong kanyang tinitrain bago pa siya kuning trainer.
When you got De La Hoya, he was champion. When you got to us, we was already 15 or 14 fights to the good before we was finna fight for time.
Ipinagdiinan pa ni Mayweather Jr. na ang kanyang tiyuhin ang humubog sa kanyang pagboboxing mula pa noong nagsimula ito.
Roger's my trainer. We don't want nobody in the way interfering while we work.
It don't make no difference. It don't make no.
Sinabi pa nito na nakakaabala na ang kanyang ama sa kanyang pagtitraining kaya pinapaalis na niya ito sa kanilang gym.
Get out of our way.
Dagdag pa ng mas batang Mayweather ang tanong na sino daw ba ang nagpapunta sa kanyang ama sa kanyang training.
Why you here?
Anybody worry about?
Nobody tell you to come in. You don't gotta come here.
I ain't got.
Nobody asked you to come in. Let me go.
It ain't no problem.
Nobody asked you to come here.
Pero pinagpipilitan pa din ng ama ang sarili nito at wala daw makakapagpaalis sa kanya.
Man.
And you ain't been do nothing to me.
And you ain't gonna do to me.
Talagang ang nasa dugo na ng Mayweather ang pagiging palaban dahil na din siguro sa kinalakihan nitong magulong pamilya kaya humantong sa ganito ang kanilang pagtatagpo. Pati na din ang pagkakawalay ng mag-ama ng mahabang panahon ang marahil na dahilan kaya hindi malapit ang turing ng anak sa ama nito. Kinakailangan ngang kumayod mag-isa ng batang Mayweather at hindi na naranasan ang pagkabata. Kahit pa daw noong hindi pa nakakulong ang kanyang ama ay masyado daw itong mahigpit dahil sa kagustuhan nitong maging pinakamagaling ang kanyang anak sa boxing. Mahirap nang mabura sa alaala ng dalawa ang mga pangyayaring ito kaya maaaring maging matinding lamat ang alitan na ito. Unang nagkaroon ng alitan ng dalawa noong 2000 kung saan tinanggal nga nito ang kanyang ama bilang trainer at kinuha at ipinalit ang kanyang tiyuhin. Ang dahilan nga daw nito ay masyadong nape-pressure si Mayweather sa kanyang ama. Sinabi din nito na mas nagkakasundo sila ng kanyang tiyuhin sa pagtitraining. Nabalitaan din na pinaalis nito ang kanyang ama sa kanyang bahay at binawi ang sasakyang binigay nito.
Halos 7 taong nagtagal ang alitan ng dalawa at tinakot pa ang anak na ititrain daw niya si Oscar de la Hoya para talunin siya, pero hindi rin naman ito natuloy. Noong 2006 naman kung saan kalaban ni Mayweather Jr. si Zab Judah, pumasok nga itong si Roger Mayweather sa ring dahil sa low blow na ginawa ni Zab Judah kay Floyd Jr. Nagresulta ito ng suspensyon kay Roger ng isang taon, dahilan upang kailanganin ulit ni Mayweather Jr. ang serbisyo ng kanyang tatay dahil wala itong trainer. Pagkakataon na ito ng mag-ama upang magkaayos ang relasyon nila pagkatapos ng mahabang sigalot. Pero pagtapos nga ng suspensyon ng tiyuhin nito, agad itong bumalik bilang trainer nito at muling tinanggal ang kanyang ama. At dito na nga umabot ang mga sumunod na tagpo. Sinabi nga ng anak nito na hindi ito na training ng kanyang ama dahil nakakulong ito.
Rodney was down here.
You can't train nobody when you're locked up.
Rodney,
You can't train nobody when you're locked up.
Bawi naman ang kanyang ama na siya daw ang pinakamagaling na trainer, kaya ganun kagaling ang kanyang anak.
I am the best.
Oh, I don't care.
Sagot naman ng anak na hindi daw ito mangyayari at malayo daw ang agwat ng tatay niya kung ikukumpara sa trainer nitong tiyuhin at ang tito nitong si Roger ang tunay na humubog sa kanya.
Jealousy don't get you nowhere.
What jealousy?
Jealousy don't get you nowhere.
Who is jealous?
This the best trainer right here. Hands down, the best trainer right here.
Who gives the...
Kahit ang mga tao sa paligid nila ay hindi alam ang gagawin dahil sa tensyon ng mag-ama. Hindi nga nila kaya makialam sa pagtatalong ito dahil na din sa away ito ng magkapamilya. Pero hindi pa din natigil ang patutsyada ni Mayweather Jr. at sinabing siya daw ang maglalagay ng pangalang Mayweather bilang pinakamagaling at hindi daw siya junior ng kung sino man.
Because when it's all said and done, it's only two mother Mayweather that count. Roger Mayweather and Floyd Mayweather. And mother, I'm not no junior.
Sa daming beses ng pag-aaway ng mag-ama, mukhang hindi na maayos ang sigalot na ito. Pero nagbigay nga ito ng pagpupugay sa kanyang ama noong na-induct sa Hall of Fame ang kanyang ama noong 2019 sa Nevada. Na 5 taong gulang pa lang siya ay naging inspirasyon na nito ang kanyang ama para magpursige sa pagbaboxing.
I can remember when I was just 5 years old, and every day my dad would go out and do his road work. And I would love to do the work. I would love to go out and run with him. When he go to the boxing gym, all I wanted to do was go to the boxing gym every day. I wanted to do nothing else but box.
Sa huli, naging maayos din ang relasyon nilang dalawa. Patunay lang na walang kabuluhan ang kahit anong karangalan sa mundo kung mababahiran naman ito ng hindi magandang relasyon ng pamilya mo.
Everything you taught me from day one. I always remember.
Everything working, baby. Everything working. Good. Hey, Floyd, be careful. I got you. Okay. All right, baby.
Samantala, ang tiyuhin nito at trainer na si Roger Mayweather ay namayapa na noong 2020 dahil sa matagal na nitong iniindang mga sakit. Hanggang dito na lang tayo mga brother. Anong masasabi nyo sa kwentong ito? Comment down below your opinion. At kung nagustuhan nyo itong video na ito, ay humihingi po kami ng konting suporta sa pag-hit ng like, subscribe at pindutin nyo na din ang notification bell button para palagi kayong updated sa mga bago pa naming video. Maraming maraming salamat po.